Alright, so dumating na yung Shopee natin. Finally, dito na siya. Magkano po yan?
Si ate, ano?
Apo. Pag ano, oh, wala kasing signal din.
Wala kasi kayo nun eh.
Gulong natin. Alright, so ipakabit na natin to. Let's go.
What is up nga sa inyo mga katribo na for today's video nga mga katribo, may dumating tayong parcel. Ito nga yung gulong natin at ngayon ipapakabit na natin ito.
Ito.
Matagal nang dumating yung package natin ito para finally dumating na rin.
At
Pagkatapos nga nating maitali yung gulong mga katribo ay finally pupunta na rin tayo dun sa may tire shop. Medyo matagal nang dumating tong package natin nga ito mga katribo, pero ngayon finally dumating na rin siya. At dito nga mga katribo, napagdesisyon natin nating magpalit ng gulong dahil yung stock na gulong natin ay medyo madulas na.
at
At dito mga katribo ay medyo excited na nga tayo kaya nagmamadali na tayo. Dahil yung pagpapakabitan nating motorcycle shop mga katribo ay half day lang daw ngayon. At heto mga katribo, pagkatapos nga ng 10 dekada mga katribo ay nakarating na rin tayo dito sa may motorcycle tire shop.
at Alright, nandito na tayo.
At mag-aalas 12 na nga nung makarating tayo dito sa may tire shop. At halos pasara na rin sila.
At
Kaya naman mga katribo, nang pagdating ko pa lang dito ay kinalas ko na rin kaagad yung pagkakatali ko dito sa may mga gulong. Actually mga katribo, matagal-tagal ko na rin pinag-iisipan to kung magpa-upgrade na ba ako ng gulong o hindi pa dahil medyo nadudulas na nga tayo dun sa gulong na nakabit dito sa ating motor. At syempre mga katribo, alam naman natin na kapag madulas ang gulong ay mas prone tayo sa aksidente.
kaya
Kaya naman mga katribo, ang napili natin gulong itong ang EUROGRIP BEE Connect. At ang gulong na nga ito mga katribo ay medyo makapit din at soft compound, kaya naman makapit siya kahit umuulan.
at
Dito nga sa tire shop na ito mga katribo ay kompleto sila ng gamit. Bukod doon mga katribo ay medyo mabilis rin silang gumagawa at hindi sila katulad ng mga ibang motorcycle shop dyan sa nasirisikwat lang yung gulong.
at
Dito mga katribo ay kompleto sila ng gamit at hindi lamang motor yung ginagawa nila mga katribo, pati mga kotse at saka truck pwede rito. At dito nga mga katribo, kung mapapansin nyo mga katribo ay nakatanggal na nga yung ating gulong. At kung mapapansin nyo mga katribo, yung gulong natin ay medyo pudpud na rin.
at at
Napansin ko nga tong primary gear natin ay medyo marumi na. At wala pang 5 minuto mga katribo ay natanggal na nila yung gulong. Dito mga katribo, yung mga gumagawa dito ay sobrang bihasa na pagdating sa mga motor at sasakyan. Kaya naman mga katribo, kapag kayo ay taga Alaminos lang ay pumunta kayo dito sa may San Vicente.
di an
Dito nga sila matatagpuan. Nakita ko nga yung mags natin mga katribo ay punong-puno na ng tire sealant. At dito mga katribo ay binubuksan ko na nga itong pangharap na gulong natin. Para nga sa inyo, sa mga nagtatanong ng price nito, i-PM nyo na lang ako.
in
At yung link kung saan ko ito nabili sa Shopee mga katribo ay nasa comment down below.
at
Yung size nga na napili natin mga katribo ay stock size ng Nmax V2. Yun nga pala nabili natin gulong mga katribo ay may kasama na ring tire sealant.
yun engan
Ang nasabi ko mga katribo ay sobrang bilis nilang gumawa dito at nakibit na rin nila yung pati yung tire sealant.
yung kapit ng EUROGRIP mga katribo, iba. Talagang soft compound siya. Soft compound. Tapos talagang ano, EUROGRIP. Grabe yung kapit. Yung kapit talaga niya, grabe. Sticky yung ano dito, sticky yung kamay ko dito. Sa harap, ganyan ang itsura niya. Ayan.
The best yan, par. Okay, ito nga palang tire sealant mga katribo. Meron na rin siyang pito. Ayan, dalawa. Kasama na ito, freebie na. Kasi kung bibilin mo to, nasa ano rin to, 100 plus. Siyempre, lagay natin para safe. Diba? Let's go.
At dito mga katribo ay kinakabit na nga yung panglikod nating gulong. Ito na nga kinakatakot natin mga katribo at medyo umuulan-ulan na nga. At hindi nga rin nagtagal mga katribo at naikabit na rin yung pangharapan nating gulong. Sobrang angas naman talaga niyan. At pati nga yung panglikod mga katribo ay sobrang angas naman talaga. Solid na solid ng gulong natin ngayon.
Alright mga katribo, so ito na yung motor natin. At ito, naiuwi na natin siya. Ito na yung pinakabit natin kanina na BEE Connect. Ito yung sa harapan, ito naman yung sa likuran. Ayan, so hindi na ako nakapag-video kanina mga katribo dahil gawa ng medyo lakas na ulan kasi kanina, kasi ngayon may bagyo. So naisingat lang natin siya kasi nga dumating na siya kanina. So ayan, gusto ko lang bigyan ng review itong ating gulong. Dito, soft compound siya mga katribo. Ayan o, maganda siya. EUROGRIP BEE Connect mga katribo. EUROGRIP. Ayan, ganyan siya. Sobrang kapit niya talaga. As in, hindi ko maramdaman yung kapit ng gulong niya. Ayan o, so bagong bago yan mga katribo. Ayan. So watch out nyo na lang yung review natin dito sa <laughs> gulong na to. Pero bago natin tapusin tong vlog na to, bibigyan ko kayo ng isang kapirasong montage. Anong nag-uulan. Ano, tingnan nyo ba yan? Sobrang dilim na naman yan. Yan. Shoutout sa lahat ng mga napanood ng video natin. Kita-kits tayo sa susunod vlog. Yeah!